May sadya ka raw, Amang.
Meron. Pero dalawa lang ang sadya ko rito. Siya. At yun.
Bakit? Anong kailangan mo sa amin?
Maaaring hindi nyo na ako namumukhan. Dahil may dalawang taon nang nakakaraan. Sa bahay ni Judge Di Mayuga. Ako lang ang natirang buhay. Kaya yung mga naririto na hindi kasama, lumayo na. Dahil papatayin kong dalawang ito eh.
Paano yan? Kasama ako.
Di itutumba rin kita.
Alex, may racket na naman yan.
Sa palagay ko nga.
Malalaman natin mamaya yun.
Baka may parte naman tayo dyan eh.
Dapat lang siguro.
Yun! Yun ang maganda ron.
Walang gagalaw sa inyo.
Ano ito?
Sumama kayo sa akin ng mahinahon.
Anong sinasabi nito?
At sino ka ba?
Madaling tandaan. Mabanggit lang ang pangalan ni Judge Di Mayuga. Doon namatay ang pamilya ko. Ayoko nang maulit pa nangyari sa Talamban na kinakailangan pumatay pa ako. Kaya sumama kayo sa akin na mahusay.
Pero may bago kayo kasama dyan ah.
Hindi namin kasama. Parakto.
Gusto kami dalhin.
Siya pala dumali sa pinsan mo sa Talamban.
Ikaw pala ah. Hindi mo ba alam na...
Huwag kang makialam dito. Sila lang ang pakay ko.
Bakit di mo makikialam? Eh, pinsan ko yun! Putang ina! Huwag na natin palabasin ang buhay yan!
Ako na ang baril mo! Ako na tatapos dyan! Martin, ako ang tatapos.